Maraming salamat sa ating dalawang kabataan sa mensahe ng awit. Magandang gabi muli sa ating lahat. Sino dito ang first time lang maka-attend ngayong gabi? Meron ba? Sila? Okay. So, welcome po sa amin pong isinasagawang pag-aaral sa lugar na ito. Actually, ito ay mga payo sa mga kabataan. Lalo't higit may kinalaman po sa pag-ibig at pag-ibig din naman ng ating Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. So, sa first night, tayo po ay nasa second to the last night dahil 6 nights lang po ito. Ang first night natin ay paano natin ma-identify ang totoong pag-ibig. So, ano yung mga karakter ng totoong pag-ibig? Ang second night natin ay, alin dito sa dalawa? How to avoid of being broken-hearted. Paano natin maiwasan na tayo maging broken-hearted? So, yan yung second night natin. At ang third night natin ay, kagabi ba ang third night? Ang kagabi ay, no isang gabi ay how to find the right one. So, yan yung ating pinag-usapan. Paano natin makikita yung isang tao na karapat-dapat at dapat nating piliin? Okay. So, kagabi ay hindi naman masyadong tungkol sa pag-ibig, subalit tungkol sa pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. ML with Jesus. So, yan yung topic natin kagabi. At ngayong gabi naman, ang ating pag-uusapan ay how to avoid o how to learn. Okay? How to learn to move on. So, yan yung ating pag-uusapan ngayong gabi. Paano natin matututunan kung halimbawa tayo ay nasaktan, umibig tayo tapos tayo nasaktan, paano tayo matututo na mag-move on sa bagay na ito? Kasi ang sabi po ay kasama sa buhay ang masaktan, hindi ito maiiwasan. So kasama sa buhay talagang tayo mabobroken hearted. Bagaman tayo nag-aaral dito, pero hindi naman lahat mai-apply natin yun sa ating buhay. Kasama talaga na tayo may liligawan o kaya ay tayo ay liligawan, pagkatapos magkakahiwalay din bandang huli. Dahil meron tayong kanya-kanyang karakter. So hindi maiiwasan sa buhay ang masaktan. Kaya ano ang dapat natin gawin kapag dumating ito sa ating buhay? Paano natin matututunan na tayo ay makaka-move on kung sakaling maranasan o ma-experience natin ang bagay na ito? So ito po ang part 1 na mga bagay na pwede po natin gawin. Ano po? So doon sa mga bago pa lang, nasira yung aming projector kagabi, kaya Ito na yung ating ano ngayon, ating gagamitin, laptop na lang. So pagpasensyahan nyo na kung medyo maliit dahil pagtsatsaga na lang natin ito hanggang sa matapos. Paano tayo makaka-move on? Part 1. Number 1, yan, mag-pray palagi. Pag-pray natin yung ating kalagayan, yung ating sitwasyon, yung ating nararamdaman. Pag-pray natin sa ating Panginoon na alisin ng Diyos yung sakit na ating nararamdaman. Kasi ang hirap po mag-move on. Talagang pinakamahirap yan sa lahat. Sabi nga sa awit ay ano, hindi makatulog, hindi makakain, buhat ng kayo'y lokohin. Yan. So, hindi talaga makakain, hindi makatulog. Yung iba naman, sa sobrang pag-move on, ay baliktad naman. Kain naman ng kain, kaya tumaba. Tumaba naman yung kaniyang katawan. Dahil may mga tao na kapag stress, kagaya ko, pag stress ako, kumakain ako. Kain ng kain. Walang tigil ang pagkain, maya't maya nagme-merienda. So yan, mag-pray palagi. Pag-pray nyo na alisin ng Diyos yung ating nararamdaman. Ang pangalawa, itago lahat ng gamit na nakakapagpaalala sa Kanya. So doon sa mga talagang gustong makamove on, doon sa hirap, meron kasing sanay na, meron sanay na magpapalit-palit. Wala lang sa kanya yung pag-move on, ano? Meron ganon. Pero kung may experience nyo, yung na kayo talagang nakaranas na ma-in love, na magmahal ng sabi nyo sa inyong sarili, tunay yung inyong pagmamahal. Kung kailan tunay, ay saka naman hindi naging seryoso yung isa. Kaya halimbawa na maranasan nyo ito, ano ang mga bagay nyong ang dapat nyo gawin, itago nyo yung mga gamit na nakakapagpaalala sa kanya. Yung mga binigay niya, huwag namang ibabalik. Hindi maganda yon. Mas maganda, itago nyo na lang, ano, remembrance na naging kayo minsan. Itago nyo na lang mga gamit na makapagpaalala sa inyo. Ang pangatlo, mag-enjoy ka sa buhay. Yan, mamasyal ka diyan sa tabing dagat, pumunta ka ng Mauban, pumunta ka ng Lucena. Enjoy mo yung iyong buhay. At ang sabi dito ay, mamasyal, pumunta rin sa mga kaibigan. Yung dapat, hindi ka lagi nag-iisa. Pag ikaw ay nagmo-move on, mahirap pag nag-iisa kasi lagi mo maaalala. Pumunta ka doon sa may lagi kang makakausap, sa mga kaibigan. Ayan. Pang-apat, mas mag-focus ka na ngayon saan? Sa pag-aaral. Yan yung unahin mo, yan yung goal mo, yan yung dapat na marating mo, ano, habang ikaw ay, pagkatapos na ikaw ay makaranas na masaktan. So, siseryosohin mo na yung pag-aaral. Panglima, huwag makikinig sa malulungkot na kanta. Huwag yung papakinggan nyo lagi pusong bato, ano pa, labis na nasaktan. Ano pa yung mga awit na yan? So, huwag ganon. Huwag doon sa mga malulungkot na kanta. At least mga kanta naman na masigla-sigla. Yun ang ating papakinggan. Okay, pang-anim, ang sabi dito?
Magpaganda lalo. Ano? Magpapaganda lalo. Kung noon hindi ka pa masyadong nag-aayos, pero nung ikaw ay iniwanan ng iyong pinakamamahal, mas lalo kang magpaganda. Para at least manghinayang man lang siya sa'yo balang araw pag may iba ka na. O, di ba? So, ganun. Magpaganda lalo. Yan ang pwede nating gawin. Kung sa babae, eh pag sa lalaki, huwag naman ganun. Nung nagkahiwalay kayo ng jowa mo, nagpaganda ka na rin. <laughs> Naging babae ka na rin, ano? So, mahirap yun. Mahirap yung maasa ka sa 150. 1.5 <laughs> na kasi ngayon. So, mahirap. Kaya, sa mga babae lang yan. <laughs> Sa mga babae lang. Next, part 2. Ang part 2 natin ay ito. Ang una, tanggapin ang sitwasyon. So, kung kayo nagkahiwalay na at wala talagang pag-asa, tanggapin nyo na lang. Mahirap kasi yung asa na lamang tayo ng asa, wala naman tayong aasahan. Pangalawa, magkaroon tayo ng pananampalataya, paniniwala sa Diyos na meron siyang mas mabuting plano sa atin. Na mas maganda siguro, mas gwapo yung ibibigay sa atin, mas may pangarap sa buhay, o kaya naman ay mas maganda ang magiging sitwasyon ninyo kapag ka kayo ay, nung kayo ay nagkahiwalay. Ano? So, may mas magandang plano ang Diyos sa inyo. Yan ang isipin ninyo. Okay, meron ako naging ex, pwede magkwento? <laughs> Joke lang. Hindi, meron ako naging ex, nung... Hindi naman talaga naging ex, naging ka-MU. Ano nga yung MU? Malanding ugnayan. <laughs> May mga naging ka-MU, no? Malanding ugnayan, malabong usapan, ano pa? Mag-isang umiibig. Ano pa? Mahirap umasa, yung mga ganyan. So, nagkaroon ng ganon ng MU no, kay MU noon. Pero, ako kasi mabilis ako ma-discourage. Ano yung ibang disappoint sa babae? Kapag ka hindi ginawa yung gusto ko, kapag ka ginawa yung gusto ko, mali. Kapag ka meron akong ayaw, tapos ginawa niya, nadi-disappoint na agad ako noon sa isang babae. Ay noon ako ay kagagraduate ng fourth year. Kasi hindi nga po ako nag-sweetheart from grade 1 hanggang fourth year high school. Wala talaga yan. Wala. So nung graduate na ako, medyo umiibig na rin. Medyo nagkaka-crush na rin. Noon kasi, nung high school ako, pag ako'y nagkaka-crush, naiwas na ako. Nagtatago ako sa crush ko. Ganon ang aking ano. Kasi ako hindi pala ano, hindi ako maayos noon. Lagi akong, yung mga bata na lagi nasa dagat, ganon ang aking itsura. Laging nasa palaruan lang. So, Sa madaling sabi, meron akong nagustuhan na isang babae, pagkatapos ay siguro parang nagkakagusto rin ng kaunti sa akin. Pero sabi ko, wag na wag kang makikipagsayawan. Ay nakipagsayawan. Simula noon, hindi ko na yun pinansin. Ano, ito mga later part na nakakakwentuhan pa rin siya, nakakausap, ay yun, sinasabi niya na talagang pag naalala niya yung pangyayari na hindi kami yung nagkatuluyan, <laughs> ay umiiyak siya. Ganon. So, ang sabi dito, have faith in God. So, mayroon pang mas better pala. Kasi kung noon, dahil wala ang aking mother, nasa abroad, tapos siguro nagkainlaban na kami, tapos napangasawa ko na, eh hindi na ako magiging pastor, di ba? So, hindi ko na kayo makikilala. At hindi na rin ako makakarating sa lugar na ito. Ganun siguro ang nangyari. Pero dahil may pananampalataya naman ako sa Panginoon, kahit papaano ay nakarating ako dito sa lugar ninyo. At nakatapos din ako sa aking pag-aaral. Pangatlo, libangin mo ang sarili mo. Saan ka pupunta? Pumunta ka sa kabarkada mo na minsan mong pinagpalit sa ex mo. Kasi yung mga kabarkada mo, hindi mo na nakakasama. Ah, wala na. Bakit? Lagi ka na dun sa iyong sweetheart. Lagi ka na dun sa iyong jowa. Hindi mo nakasama. Ay, nung nag-break kayo, balik sa barkada, no? So, balik pa rin doon. Kaya huwag niyong iiwan yung mga kaibigan niyo. Palibhasa, nag-jowa na kayo, iiwan niyo. Huwag iiwan. Sila ang makakasama niyo palagi. Kapag kayo may problema, sila yung tutulong talaga sa inyo. Ano, hindi naman kayo lagi mag-o-obey sa inyong magulang. Talagang sa barkada. Kaya huwag niyong iwawala ang barkada. Malaking tulong yan pag nag-move on kayo. Okay. Hindi naman lahat ng pagkakataon ay talagang fix yung relationship. Hindi rin pwedeng ganon. Talagang possible pa rin yan na kayo ay magkahiwalay, lalo at bata pa kayo. Pang-apat, iwasan ang pagtingin sa profile sa Facebook. Kung nag-move on kayo, huwag niyo laging titingnan. Baka may iba na or ano, hindi kayo makaka-move on yan. Okay, panglima, mahalin ang sarili. Sobra mo kasi pagmamahal sa kanya, nakalimutan mo na na mahalin ang iyong sarili. Yan kasi minsan ang nagiging problema, ano, nung wala pa kayong jowa, ang ayos-ayos yung sa sarili, lagi kayong naghihilamos, lagi kayong nagtututbrush, lagi kayong naliligo. Aba, nung may jowa na, ay talagang maagang pumupunta doon sa hindi pa nga nakakaligo, hindi pa nga nakakapag-toothbrush. So, madi-disappoint sa inyo ang inyong kapartner. O kaya naman, may kakilala ko, no? Dito sa Cagbalete, maganda siya nung nakilala ko, yung itsura niya. Pero nung nagkaroon ng jowa ay napabayaan na niya yung kaniyang sarili. Napabayaan na. So, medyo nasira yung kanyang kagandahan na dati ay masabi ko na talagang maayos naman siya sa sarili. So, mahalin ang sarili. Yan ang panglima. Pang-anim, matutunan natin ang bagong bagay.
I-focus natin ang sarili natin sa isang bagay na makakatulong sa iyong pag-move on. So, focus natin ang ating sarili sa ibang mga bagay. Pang-pito, isipin mo na lang na ang experience ay best teacher. So, yung ating karanasan ay nagtuturo sa atin. Huwag lang na yung marami ka ng karanasan, hindi ka pa rin natututo. Huwag ganun, ano? Dapat tinuturing natin ang mga karanasan natin ay diyan tayo mas nagiging matibay. Okay, mga dapat gawin upang hindi ka basta-basta masaktan. Magmahal kung kailan handa na. Hindi yung dahil gusto mo lang o dahil naiinggit ka lang sa iba. Hindi naman dapat minamadali ang pag-ibig, nakakapaghintayan. So, hindi naman dapat minamadali ang pag-ibig, nakakapaghintayan. Ano? So, kung ayaw natin masaktan, pero kung gusto natin maranasan ang karanasan na merong jowa, so kung tayo masaktan, yung mga bagay na yun ang pwede natin gawin kung tayo ay pumunta sa move on process. Okay, so kung gusto naman natin na minsan lang masaktan, o kaya naman hindi na tayo masaktan sa pagmamahal, magmahal kung kailan handa na. Yung seryoso ka na talaga. Na meron kasing ano, totoo, may mga babae na pag niligawan mo, ang pinag-uusapan ng kasal. Nanliligaw pa lang yon, niligawan mo pa lang, pero ang pinag-uusapan niya na kasal. Kasi ready na siya. May pera na siya, may trabaho na, establish siya sa buhay. Ang kulang na lang niya ay mapapangasawa. Meron gano'n. Ang problema, 46 na. <laughs> Hindi, joke lang. So, <laughs> gano'n, ano? May mga gano'n. Huwag naman gano'n. Masyadong ano yun, masyadong brutal, 46 na. Merong mga bata-bata pa naman, mga 29, ganyan. So, pag yun ang minahal mo, Crisanto, ay talagang asawa na agad ang pinag-uusapan. Pag gano'n. Next. Mahalaga ang pag-move on sa lahat ng tao dahil walang permanente. So sa ating buhay, mahalaga yung pag-move on dahil walang permanente. Kagaya yan na sinasabi sa banal na kasulatan na ang buhay natin sa mundong ito ay ano? Ang buhay natin ay merong hangganan. Mabasa natin yan sa aklat ng Ecclesiastes chapter 9 verse 5. Ang sabi diyan, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay at wala na silang gantimpala. So may hangganan daw ang buhay ng bawat tao. At kapag ka ang tao, isang tao ay dumating sa tinatawag nating kamatayan, ang sabi dito ay wala nang alaala. Nakalimutan na lahat. Kaya dahil walang permanente sa mundo, kung ang ating magulang ay buhay pa ngayon, mahalin na natin. Ano? Huwag na tayo maging pasaway sa kanila. Ipakita na natin yung pagmamahal sa kanila, sa ating mga magulang. Hindi yung matigas ang ating ulo. Hindi yung Sinasagot natin ang ating magulang. Mahalin natin sila dahil walang permanente sa mundong ito. Ano ba ang dapat natin gawin sa ating magulang para atin siyang mahalin, para mabigyan natin ng importansya ang kanilang pagmamahal din sa atin at pag-asikaso sa atin? Okay, ito po ang number 1 na dapat natin gawin. Number 1, tapusin ang mga gawaing bahay, lalo na ang mga inuutos nila. Ito ay tanda po ng pagrespeto at pagmamahal sa magulang. Ang unang dapat gawin ay ano? Tapusin ang mga gawaing bahay. Kung kayo'y lalayas, magpupunta sa barkada, tapusin niyo muna ang gawaing bahay para hindi kayo laging pinapagalitan. Pero para okay lang na kayo gumala at lumayas dahil nakita naman ng inyong magulang na ginawa niyo naman yung inyong trabaho. Ito'y tanda rin ng pagbabalik natin ng respeto at pagmamahal sa ating magulang. Pangalawa, huwag silang sumbatan. Dapat maging masunurin. Huwag susumbatan ng magulang. Dapat maging masunurin tayo sa ating mga magulang. Pangatlo, panatilihin ang paggalang sa kanila. Magpaalam pag-aalis ng bahay. Ano, Ella? Papaalam na pag-aalis ng bahay. Diyan lang po sa pantalan. Malalaman na sa mauba na. <laughs> Joke lang. So, magpapaalam. Ang sabi dito, panatilihin ang paggalang sa kanila. Magsasabi ng totoo kung saan pupunta, magpapaalam sa magulang. Pang-apat, respetuhin ang rules at regulation. Kung ano yung rules nila ninyo sa inyong bahay, respetuhin natin yun. Dahil yun ay rules ng ating magulang. Pag nilabag natin yun, nasasaktan din sila. Minsan, hindi na tayo pinapalo. Pero yung damdamin nila, nasasaktan sila bilang magulang. Kayo, tayo, magiging magulang din tayo. Kaya, ayaw naman natin na gawin natin sa atin ng ating mga anak, yung ginagawa natin, yung pagiging matigas ang ulo. Kaya, simulan na natin sa ating sarili. Panglima, ipakita ang pagmamahal, bigyan ng bulaklak kung may pagkakataon, basta ipakita natin yung pagmamahal. Hindi kung kailan wala na sila sa mundong ito. Okay, pang-anim, laging magsabi ng totoo. So, lagi kayo, huwag kayo magsisinungaling sa inyong magulang. Pangpito, mag-aral ng mabuti. Sapat na yan para masuklian ang kanilang pagod araw-araw sa pagtatrabaho. So, mag-aral ng mabuti. Hindi ang pinag-aaralan ay kung papaano mas mamahalin ng jowa. Pag-aralan natin na tayo ay mag-aral tayo ng mabuti para at least masuklian man lang natin yung pagod ng ating magulang, na tayo pinapakain, na tayo ay pinag-aaral, binibigyan tayo ng baon, binibigyan tayo ng ating kailangan. Mahirap yun. Mahirap. Alam nyo, sa bahay, nung ako'y nasa Batangas, laging may kabataan na pumupunta. So pag may kabataan na pumupunta, Kahit tatatlo yan, pag yan ay papakainin mo ng umaga, tanghali, hapon, malaking gastos. Malaki pala. Umaabot pa, aabutin ng sabihin natin 1,000. Kung sa panahon ngayon, aabutin ng 1,500, maubos mo yon sa maghapon para lang sa pagpapakain. Bakit? Siyempre, hindi ka naman magpapakain ng simple lang kapag kabisita, di ba? So, ibig sabihin, kung kayo ay 10 sa inyong bahay, malaking responsibility ng magulang sa inyo para kayo ay mapakain. Mahirap yun. Naranasan ko, mahirap talagang magpakain araw-araw ng mga kasama natin sa bahay. Kaya, bigyan natin sila ng halaga. Tayo mag-aral ng mabuti, tapusin natin ang ating pag-aaral para masuklian naman yung kanilang pagod sa bawat isa sa atin. So dito, tingnan natin ha. Sabi dito, mas natataranta ka at mas sinusunod mo ang utos ng jowa mo kaysa magulang mo na nag-alaga sa iyo mula bata hanggang pagtanda mo. So, hindi po dapat gano'n, ano? Dapat ang susundin natin at mas susundin natin ay walang iba kundi ang ating magulang. So, sa mundong ito, ang sabi nga po ng banal na kasulatan ay walang permanente. Sa mundong ito ay lagi tayong nasasaktan. Kaya ang dapat natin gawin, matutunan talaga natin na tayo ay mag-move on. At higit sa lahat, maintindihan natin, lagi natin isipin na may magandang plano ang Diyos sa bawat isa sa atin. At magkaroon tayo ng pananampalataya sa Kanya, paniniwala sa ating Panginoong Diyos, dahil pag meron tayong pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, mas nagiging maganda yung ating hinaharap. Mas nagiging maganda yung nagiging desisyon natin sa ating buhay. Lalong-lalo na kung tayo ay makadiyos, kung tayo ay nagsisimba. At kapag ka ang nahanap natin ay kapwa natin kapananampalataya, malaking bagay yon para sa atin. Ano, napakalaking halaga niyan, lalong-lalo na sa inyo na sa magkarelasyon o sa magpartner. Mahalaga yun. Natutunan ko, nung ako ay magkaroon ng asawa, hindi pala hindi pala sex ang issue sa mag-asawa, kundi karakter. Ano, kundi karakter. Kasi minsan ay kahit sa ganung bagay, pwede kayong magkasawaan. Dahil andyan lang naman yon. Pero yung karakter, ito talaga yung pinakamahalaga. Ito yung nakikita ko na dapat tingnan ninyo sa inyong makakapartner. Mahirap yung may kapartner kayo tapos hindi maganda ang ugali. Tapos kayo rin, ganun din naman. Minsan naman, ang gusto lang natin ay yung partner lang natin ang magbago. Pero tayo, hindi tayo nagbabago. Ano? Sa mga babae, kadalasan, gustong-gusto talaga natin na ang ating mga kapartner na lalaki ay magbago. O kaya naman ay naghahanap Tayo ng perfect na lalaki para sa atin. Pero hindi nakikita ng babae kung talagang siya karapat-dapat para sa lalaking iyon. Ano, dapat makita niyo rin yan. Titingnan niyo rin yung inyong mga karakter. Titingnan niyo rin yung inyong pag-uugali. Kasi minsan nasabi ko na, oo nga, doon sa lalaki walang problema. Pero ang problema minsan ay naroon sa babae. Ang bakit? Sobrang bait ng lalaki, yung babae, sobrang sungit. So, may mga ganyang pangyayari. Ano po? May mga ganyang pangyayari. Kaya dapat hindi lamang titingnan ang ugali ng inyong partner. Kayo sa inyong sarili, dapat makita nyo rin ang inyong sariling kahinaan, ang inyong sariling pag-uugali, at i-consider lagi ang ugali ng inyong kapartner. So yun, ano po, ang maipapayo ko ngayong gabi ay sa atin pong, sa panahon na tayo ay nasasaktan, lagi tayong humingi ng tulong sa ating Panginoong Diyos. Mas higit na makakatulong ang Diyos sa ating buhay kaysa sa lahat ng tao na maaari nating makasalamuha. Kaya kung tayo nasaktan, anumang problema, kung sa kapartner man, kung sa bahay man, kung sa pamilya man, lagi tayong tumawag at manalangin sa ating Panginoon. So ito lamang, at pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos ngayong gabi.